Hello mga Lods, nandito naman tayo sa panibagong vlog natin. Ngayon, going to Real Quezon kami, pero nag-stop over kami dito sa Infanta para maligo. Ayan, naliligo ang ating kasama si Dretch. Ayan. Ilang minutes lang mga Lods ay babiyahe na ulit kami patungong Real Quezon at madadaanan namin yung Agos River. Bago nga kami bumiyahe sa Real Quezon, ayan, papasilip ko muna ito mga Lods, itong pinagliguan namin. Ayan, mga maraming naliligo dito sa Infanta, Quezon. Ayan, mga naliligo.
Gutom.
Ayan,
Ayan mga pambata.
At ayun na nga, tapos na nga kaming maligo. Ayan, biyahe na kami ulit. Ayan, samahan niyo po kami sa aming biyahe going to Real. First time ko lang magbabiyahe ng Real mga Lods. Kahit medyo malayo ang biyahe at galing pa ako ng Cavite papuntang Real. Sulit naman mga Lods.
Dito sa ano, napakasaya, napakagandang tanawin. Nakaka-relax.
Oh, nakakamangha ang view. Ang ganda ng mga tanawin. Ang mga nagtataas ang mga bundok. Sulit ang long ride papuntang Real. No? Ganda ng tanawin mga Lods.
Gandang tanawin, nakaka-relax.
Kaya nakaka-relax, relaxing place.
Gandang paligid.
Oh, napakaganda. Napakarami ang mga nagra-ride dito sa Infanta, Quezon.
So, ang daming mga kapwa motorista natin mga lods na naglo-long ride dito. Ayun, tambak. Linya-linya ang kanilang motor mga lods. Napakaganda kasi ng tanawin dito sa Infanta, Quezon. Talagang pag napapunta kayo dito, talagang mag-i-enjoy kayo, marirelax kayo sa inyong biyahe. Hindi naman siya nakakapagod mga lods. Lalo ganito ang view, ganito ang makikita niyo mga tanawin. Mag-i-enjoy talaga sa inyong biyahe.